May pakain mamaya.
Hindi ko alam. Yung sa akin yan. I mean, yung ginagamit ko.
Kay Ma'am Rhea.
Kay Ma'am Rhea yan. Wow, individually.
Mga dati kong mga students. Yeah. Bye. Dapat igwa siyang validity kung hanggang kailan.
Oo naman. O, di
Ngunyan, ginibo ko, May screening kita, pero prior to the screening, igwa sindang ipapasa satong application form.
Mapa-screening pa kita. Paano pa ako sadi maka-vlog na puro mga ano ang mga tigtataram?
Okay lang yan. Naraman, madam?
Parang ano kaya, parang may idea ako.
Didi, ma'am, wara na, oh.
Wala man talaga, sir.
Wara man talaga.
Di pa man.
Uy! Di ka man naga-check, nagpapara-TikTok ka man sana dyan.
Sabi na may mali na ano, there are many members in GC so have tendency na mapahiya yung mga teenagers.
Uy!
Spoken word poetry?
Iyo, memorize ito.
Memorize ba yun, Ma'am P, di ba? Isang lalaki, isang babae. Para at least merong representative sa ano.
Volleyball, baga na.
Ikaw na lang, Ralph. Gusto mo? Bakit di pwede? Wara ngani, ma'am, tigataram pa. Oh, may class na kayo, 12:45 na.
Sabi secret ka, oh.
By the way, shout out kay Ma'am Cathy Boncaras. Shout out kay Ma'am Kat.
Hi, Ma'am Kat. How's Naga? Ay.
Hi, Ma'am Kat. I miss you.
Shout out sa
Shout daw. <laughs> Gutom lang yan, Judea.
Ano sa do? Di na ang screening niya na.
Anong oras ang class mo sa college?
5:30, para mabiyahe pa baga ako. Minsan nalilate ako. Maski mag-5 ako magbiyahe.
Goodbye.
May DI na kayo sa
Goodbye, everyone.
May 10K. Bye-bye.